Ayan, so nagsasangag po ako ng lupa para po ma-disinfect na rin po yung ating uh, soil, na sa ganun ay safety po silang gamitin kasi po magre-repot po ako ng mga cactus, yung mga variegated gymno na binigay po ni Ate Josephine Bauyon. So ayan, thank you, thank you Ate Jo. Maraming maraming salamat. Ayan. So kanina ko pa po ito naka kanina pa po ito nakasalang. Mga twenty minutes na. Ayan. Umuusok-usok na yung ating lupa. Kaya yan ang starting ng ating pagre-repot ng mga variegated gymno from Ate Josephine Bauyon. So magsasangag muna tayo ng soil mix para may ipa na po yan. Tsaka onting yung lupa, uh, yung ipa actually na ano na yan, decompose na kasi nilagay ko sa isang drum. Pinagsama ko yung lupa at tsaka yung ano, uh, ipa. Ayan. So, antay lang po natin yan and then palalamigin. Yan po yung mga binigay ni Ate, Ate Josephine Bauyon. So, yan po yung kanyang pa-birthday sa akin. Yan. Thank you, thank you, Ate. At saka, dahil yung mga nabili kong pots ay medyo malalim, dito ko po siya ilalagay sa ating fruit tray. So, bagay po siya dito at may butas na rin siya. May butas na rin po siya sa center at mababaw. So, ngayon, yung butas na ito, maglalagay lang po ako ng coconut husk. Yan. So, gugupitin ko lang po ito at ating ilalagay sa gitna. Yan. Magde-drain po ang water pero yung pong uh, lupa ay hindi po aagos. So, yan. Ang daming gamit ang coconut husk. Yan. So, ilalagay ko yan sa center. Ayan po. So, hindi ko siya kinaidiin kasi baka malaglag. Ayan, ang itsura. And then, ayan, nakita ko na yung aking cute na kutsara. So, ito po yung material, yung media na gagamitin ko dahil ito naman po yung mga ginamit ko din doon sa mga nauna kong uh, cactus. At okay naman po sila. Kanya nga lang, na-disgrasya nga, sabi ko, nagulungan. And then, hanggang ngayon naman po buhay po sila. So, ito po ay mas marami pong ipa, kanya nga lang na-decompose na siya. So, Nagsa, nagsangag po tayo ng ano, na lupa kanina, hindi pinaarawan ko. Para po matuyo ng husto. Ayan, maglalagay na po ako mga kaibigan ng uh, lupa. Uunahin ko po yung may mga bato-bato. Hindi ko na po tinanggal yung mga maliliit na bato kasi po nakakatulong po yan para madrain yung kanyang uh, liquid, yung ating tubig na ididilig. Ayan. So kung napapansin nyo, ayan na naman po yung aking mga alaga. So tuwing nagvi-video po ako, yan po ay, mga yan po ay sumasabay. Kaya ako po'y humihingi ng pasensya. So, marami po akong klase ng kutsara. Kanya nga lang, minsan, hindi ko na alam kung saan ko na ilalapag, kakamadali. Even yung mga gunting, minsan nag-aayos ako sa labas, hindi ko na nakikita. Baka naiwan ko sa labas, nakuha na ng iba. Ayan. So, dito ko siya ilalagay kasi mga kaibigan. Dito ko sila hayaan mag-ugat. Kasi, diba, pwede ko silang ipasok sa bahay at ang ganda yung kanilang tray. So, kabibili ko lang po ito noong December. Ginamit ko po ito sa ating uh, fruits noong New Year. So, tamang-tama lang po yung binili ko na, ay binili, ah, sinangag ko na uh, lupa sa ating mga gymno. Ayan. So, may halo rin kasi itong ano, ah, uh, ano dito, eggshell. So, at saka mas madali pong itanim ang mga cactus, even yung succulents, pagka medyo open at malaki yung pinakabibig ng ating pot. Ayan. So, ayan na po. Okay na. Ngayon po, mag-i-start na po tayong magtanim. Siyempre, uunahin ko yung mas malaki. Ilagay ko siya sa center. Actually, halos pantay-pantay sila. Ayan. Matigas, matigas, matigas po siya. So, maganda po yung pagka-air dry nila. Ayan. Nakita po ni Mister ito. Sabi ko, from Ate Jo po yan. At siya po yung isa kong kikitain. Ah, sabi niya, bakit parang mukha silang candies? Sabi ko, candies talaga. Mukhang candies talaga. Ang ganda ng mga kulay nila mga kaibigan. No?
So, tulad na ng sinasabi ko, sa sobrang busy, tayo po ay nakaw oras lang palagi pag tayo po ay nag-video, gumagawa ng content, palaging panakaw na oras. At even po yung pag-edit, uh, ayan, kung napapansin nyo po, minsan ang dami kong upcoming premiere kasi po, ah, ginagawa ko na siya isang gabi, ganun. Talaga naglalaan na lang po ako ng time, kanya nga lang sadya mapupuyat po talaga. Nakakapuyat. Ayan. So, inaano ko yung mga, ano, mararaming ribs. Ah, ang tawag po nito. Para alam ko kung ilang ribs yung mga magkakatabi. Ayan. Dahil wala po akong pebbles dito or any toppings. So, hayaan ko lang po silang ganyan. Time will come. Pati yung iba kong, uh, iba nating, ay iba kong ano, uh, cactus ay maaayos ko na rin po. Bibili po ako ng pot para sa kanila. Ayan. Grabe. Nakaka-inlove po yung kulay nila, no? Pagka-variegated po nila. Ayan. Sabi ko nga, ang tsatsaga po talaga ng mga mahilig sa cactus at saka succulents. Kaya bilib na bilib po ako sa mga nakakabuhay ng mga succulents saka cactus kasi ang pagtatanim po nito ay hindi katulad ng houseplant at saka orchids. Ito kailangan, aray ko, dahan-dahan at talagang make sure na maayos ang kanilang pagtatanim. So yan, gumawa lang po ako ng maliit na hole using itong chopstick para lang doon sa kanyang ugat. At ating sinisiksik lang po ng onting lupa.
So, pagkakasyahin natin dito. Ayan, Ate Jo, ayan, tinatanim ko na po yung iyong gift. Pa-birthday mo po sa akin. Nagkatotoo yung sinabi mo na ipangre-regalo mo. Actually, hindi lang po ako umiimik that time. Napata, uh, napangiti, natawa na lang po ako nung binasa ko po yung chat mo na sinabi mo nga po doon sa seller na pang birthday gift mo. Hindi ko masabi-sabi, Ate Jo, opo nga, totoo. Kanya nga lang, binuking tayo ni Kabsat Weng. Kinalkal yung aking mga videos at may nakita. Actually, <laughs> buburahin ko sana po yung ano, buburahin ko po sana yung ah, kasi hindi talaga ako gaano, na, since nag-Y T ako, hindi na po ako gaano, or hindi na po talaga ako masyado nagfe-Facebook kasi kung nasa Facebook ako, wala na po ako sa Y T. Kaya yung mga friends ko sa Facebook, pasensya na po ha. Ayan, buburahin ko sana, sabi ko, nako. Actually, ilang linggo ko na naisip yun, na i-delete ko nga yung birthday ko doon sa aking Facebook para kako walang makakita. Eh, nagkalkal pala si Kabsat Weng ng aking mga videos. Ayun. Booking! Sabi ko sa Facebook, sabi ko, ah, hindi daw niya sa Facebook ah, nalaman, kundi sa aking mga old videos. Eh, ayun, tawa kami ng tawa. Kaya, ayan, gagawa na lang po tayo. Hihingi tayo sa ating mga kaibigan, sa mga nakakilala sa akin, ng onting mensahe. Kahit ilang minuto lang po, ang importante eh, mula sa kaibuturan ng kanilang puso. May ilalagay po kasi ako dito. Para naman gumanda-ganda siya. Kaya, ayan. Ito naman ay madaling ayusin o iusog kasi maluwag yung ating tray. Diba?
Mas maganda siya rito. Diba? Ang mahirap po gumawa ng <laughs> mag-arrange ng mga cactus tsaka ano. Kaya nakakatuwang panoorin yung mga magagaling na gumawa ng uh, cactus and succulent arrangement. So, dito, kasi sixteen ito, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Maaari ako maglagay dito ng, kasi gusto kong gumanon siya eh. Ah, uh, siguro, sa mga gilid-gilid, gusto ko po maglagay ng uh, crab cactus or Christmas cactus. Kasi meron po akong mga napropa. Time will come, gaganon siya dito sa gilid, yung Christmas cactus, and then meron po tayo dito mga variegated gymno. So, ayan mga kaibigan, natanim ko na po ang aking mga rambutan, este variegated gymno from Ate Jo. Ate Jo, thank you, thank you. Tulad nga po ng sinabi nyo, masarap din po magbigay at ay masarap tumanggap, ika nga, ng regalo. Ayan. Thank you so much po, Ate Jo. Maraming maraming salamat. Tulad po na lagi namin sinasabi, mahal na mahal ka namin. Ayan. Ayan mga kaibigan, done na po. Thank you for watching. Ayan na po ang ating mga variegated gymno. Ayan. Thank you so much, Ate Jo. Maraming maraming salamat. God bless you more. At lagi po kayo mag-iingat ni Kuya Ed. Ayan. Thank you po mga kaibigan. Thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa ating munting channel. Ayan, bye-bye na po.